Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June twenty-two, twenty twenty-four, Sabado ng ikalabing isang linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa isang isla dito sa Coron ng Palawan, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ito ay hinango sa ikalawang aklat ng Kronika, chapter twenty-four, verses seventeen to twenty-five. Pagkamatay ni Joiada, ang mga pinuno ng Huda ay nagbigay galang sa hari at nagharap ng mga kahilingan. Pinagbigyan naman niya ang mga ito, kaya't itinakwil nila ang bahay ng Panginoon at ang Diyos ng kanilang mga ninuno. Nagbalik sila sa paglilingkod sa mga Asheras at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Bunga nito, nagalit ang Diyos at pinarusahan ang mga taga-Huda at ang taga-Jerusalem. Ngunit nagsugo ang Panginoon ng mga propeta upang ang mga tao'y magbalik loob sa Kanya. Gayunman, hindi sila nakinig. Dahil dito, ang Espiritu ng Diyos ay bumaba kay Zacarias na anak ng saserdote Joiada. Tumayo siya sa gitna ng mga tao. Sinabi niya, "Ito ang sabi ng Diyos, bakit ninyo nilabag ang mga utos ng Panginoon? Gusto ba ninyong mapahamak? Sapagkat itinakwil ninyo siya, itatakwil din niya kayo." Ngunit nagkaisa ang mga tao at sa utos ng hari, binato nila si Zacarias hanggang sa mamatay. Naganap ito sa looban ng bahay ng Panginoon. Hindi man lamang naalala ng Haring Joas ang tapat na paglilingkod sa kanya ni Joiada na ama ni Zacarias. Bago namatay si Zacarias, ganito ang kanyang sinabi, "Parusahan nawa kayo ng Panginoon sa ginawa ninyong ito." Nang matapos na ang taon, si Joas ay sinalakay ng hukbo ng mga Siro. Pinasok nila ang Huda at Jerusalem at pinatay ang mga pinuno ng hukbo. Lahat ng sinamsam nila'y ipinadala sa hari sa Damasco. Maliit man ang hukbo ng mga Siro ay matagumpay rin, rin laban sa malaking hukbo ng Huda sapagkat itinakwil nito ang Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga ninuno. Sila ang nagparusa kay Joas dahil sa pagtataksil nito. Iniwan ng mga Siro si Joas na may sugat na malubha. Ngunit pagkaalis nila, nagkaisa ang mga lingkod ng hari na ipaghiganti ang pagkamatay ni Zacarias. Kaya pinatay nila si Joas sa kanyang higaan. Nilibing nila ito sa lungsod ni David, ngunit hindi sa libingan ng mga hari.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayon po ay ang ating pong binasa ay mula sa aklat ng Kronika at ito ay sa pagpapatuloy, no, marahil ay makalipas ang ilang taon na pamumuno ni Joas. No? Kahapon narinig natin kung paano iniluklok si Joas sa tulong ni Joiada nung mamatay na ang hari na nagpapatay sa kanyang buong pamilya. Pero makalipas ang napakaraming taon ay nakalimutan din ni Joas yung uh, mga pangyayari at nakalimutan niya maging tapat sa uh, pakikipagtipan sa Diyos, at sila ay natutong sumuway at tumalikod sa Diyos sa kanyang paghahari. Uh, sadyang, no, ang mga karanasan, no, sabi nga history repeat itself kapag hindi natin natututunan ang mga bagay o kaya naman nakakalimutan natin ang kasaysayan, ang kwento, no, ng pagliligtas ng Panginoon sa buhay natin. Marami sa mga nagiging leader ay kapag napupunta na sa kanilang ulo ang kapangyarihan ay natututo din na suwayin ang Panginoon na siya namang pumili at nagluklok sa kanila para manungkulan bilang hari o bilang leader. Kaya maganda po, no, lagi na ikinikwento natin ang mga pangyayari sa buhay natin para matutunan. Hindi natin binabalikan ang mga karanasan para mamuhay tayo sa, sa galit, kundi para matuto tayo at mabago natin. Kasi, no, sa nakalipas na taon, maging sa mula dito sa kwento sa unang pagbasa natin sa Lumang Tipan, hanggang sa kasalukuyan, nangyayari ang ganitong uh, pag-uugali, no, ng isang leader na matapos na siya ay maluklok, matapos ang termino ay nakakalimot sa kanyang pangako at naililigaw niya ang kanyang nasasakupan sa pagiging uh, tunay na katapatan, no? Yung maging tapat lalo na sa mga utos ng Panginoon. Kung kaya sila din ay gumagawa na ng batas na unang-una sumusuway sa Diyos. Tandaan natin, no? Lag, hindi po nananahimik ang Diyos, hindi siya natutulog at nanonood lang, kundi siya rin naman ang kikilos para maalis sa kanyang uh, kinauku, kinauupuan, no? Na, o pinangahawakan na kapangyarihan. Problema lang po, no? Marami ang nadadamay. Yan. At yung mga inosente din ay nadadamay sa mga maling desisyon dulot ng pagsuway sa Panginoon. Yan. Dito po, no, kung maibaling ko lang, no, ang Coron ay isang isla na napakaganda na sana, no, yung mga leader dito ay talagang magkaroon ng batas na proprotekta sa mga indigent na mga nakatira dito, lalong-lalo na yung mga ancestral domain nila, no? Huwag nilang Pabayaan sana na maabuso at malapastangan. At magkaroon nawa ng pangangalaga para sa kapakanan ng ating mga uh, katutubo, no, ng mga nakatira dito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.